Uy, at ba't sino tatawagan mo? May tatawagan ka?
Call a friend.
Anong call a friend?
Yung mga ka-team ko.
Ka-team mo?
Timba.
Timba.
<laughs> So, hello mga kabatang helmet! Today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga sinasawsawan and epala namin ni Videographer. And for today's video, kanina galing nga ako sa lugawan ni Kuya James, Videographer.
Hmm.
Sabi ko nga, awat muna tayo sa mga pares. Dito muna tayo sa lugaw, yung ultimate ano, pagkain talaga. Umulan man, bumagyo, umaraw, lumindol, lugaw pa rin, di ba, Videographer?
Pero para kay Ka Noli, yung lugaw daw pares daw yun.
Oh. Ay, ganun ba?
Oh, kaya nagtatalo ka nga kanina sa balita.
Aba!
<chuckles>
Nako, Videographer, masarap talaga yung lugaw ni Kuya James, kaya nako, puntahan niyo na yan. Pero ito nga, Videographer, speaking of team, team back, yung palang pagkababa ni Senator Zubiri ay pinababa talaga.
Hmm. Oh. <chuckles>
So, ibig sabihin pala ay meron talagang mga grupo sa Senado.
Oo.
Parang sa trabaho lang natin, may mga kanya-kanya tayong grupo, di ba?
Hmm. Mm.
Set of friends, set of ganyan. Pero eto nga, videographer, ayan no. Tapos eto pa. O di ba, mga kabatang helmet? So talagang may mga pirmahan palang naganap.
Kampi-kampihan sila 'no? Oo.
May mga sumang-ayon, may mga hindi sumang-ayon. At saka, ba't ganun, videographer, no? Nung napanood ko nga yung ano, mensahe or yung during the interview, yung kinuha yung panayam ni Senator Zubiri, parang may puot, parang may kalungkutan, videographer.
Hmm. Hmm. Oo, sama ng loob.
May sama ng loob. Kasi sabi niya parang, andun yung mga set of ideas, andito yung parang nabuong ano, na nung una, akala, okay, ganyan, ganyan, sabay-sabay.
Mm. Hmm.
Tapos bigla, pak, wala na. So talaga palang ano siya, pinababa, tinanggal.
Oo, oo.
Hmm.
Walang kasiguraduhan ano, na ano ka talaga sa taas.
Wala, videographer. Oo. Talagang sabi nga nila, ang buhay ay isang gulong. Minsan nasa baba ka, minsan nasa taas.
Mm. Mm.
Pero ito nga, videographer.
Hmm.
Paano kapag sobrang kasikatan mo, yung tipong sikat na sikat ka na, tapos kinuha ka?
Oh. Ni Lord?
Hindi. Kinuha ka muna ng isang partido para gawing model or i-endorse tong ganitong ano.
Hmm.
Ano ba yon?
Model ka?
Parang nasilaw ka ba sa kapangyarihan? Nasilaw ka ba sa kasikatan? Sa pera? Sa parang ginagamit or nagpagamit ka na? Nako! Ayan na, hulaan yan. Sige, mga kabatang helmet.
Hmm.
Pero ito, sige, i-comment down below nyo muna dyan kung ano yung masasabi nyo hinggil dito. And, alam nyo yun, ganun pala yun, videographer.
Oo, kampi-kampihan sila.
May nabasa, may nabasa pa ako na kasi daw hindi daw nag-follow si Senator Zubiri.
Oo. Oo, meron siyang hindi yata ano.
Mm-mm, kaya, Pinababa. O talag, talaga palang pinababa?
Oo, kasi kasi 'di ba kay tagal-tagal niyang pirmahan yung kay Quibs.
Mm, mm, mm.
Baka isa yun sa mga dahilan.
Oh. Hmm. Teka nga pala, asan na pala si Pastor Quibs?
Ewan.
Nakarating, nakapunta na, nakarating na yung atin ito sa Ayungin Shoal.
Hmm.
Nakapagdala na doon ng mga pagkain. Pero wala pala si Pastor Quibs.
Oo. Wala, walay.
Asan kaya si Pastor Quibs? Ganun ba kalaki ang Davao?
Siguro. Gano'n kalaki, gano'n kalawak, gano'n kalalim, kataas.
Hmm. Kay, oh, wow! Maano yung lalim, videographer.
Hmm.
Pero ayan nga mga batang helmet, comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. I-share nyo na dyan. Ganito pala yung nangyayari talaga, no? Sa bansang Pilipinas.
Tapos kung makikita mo nga yung listahan parang, ay
Ayan nga! Mga pictures, videographer. Mga pumirma daw, lumagda.
Kakaiba yung mga ano 'no?
Hindi mo iisipin na, oops, katim ko to dati ah. Ba't ngayon?
Oops!
Pumirma.
Abstain si Sen Risa.
Oo, si Sen Risa abstain, oh.
Kasi minority, eh, wala siyang kakampi, kakampi lang niya sarili niya, pero performer.
Oh. At mas may ginagawa pa si Sen Risa kaysa naman sa ibang mga nakaupo dyan.
Yes, nagpe-perform siya sa mga kanyang mga duties and responsibilities.
Yes. Yes. Talagang ginagawa ni Sen Risa yung responsibilidad niya para sa taong bayan at para sa bansang Pilipinas.
Oo.
Kaya nga mas maganda talaga minsan yung mag-isa ka na lang nagtatrabaho, mag-isa ka na lang kumikilos, gumagawa kasi mas naano mo yung duty mo eh.
Oo.
Mas nagagampanan mo kaysa naman tong ang dami mo mga kati, mga katimbaan.
Oh, kam kampi kam
So ayan nga mga kabatang helmet, comment down below nyo na dito kung ano yung masasabi nyo. Tsaka ayan nga oh, yung mga pumirma, Chogaper. Grabe no, araw-araw may mga pasabog.
Mm.
Sino kaya sa susunod na araw naman ang mapapalitan or papalitan?
Eh.
So ayan mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi nga sa buhay, nag-helmet din ng bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!